Hello guys, ayan, they have palayok. Ayan. Thank you kay Christy. Sinabihan niya ako na may palayok dito, guys.
Meron pang kalan, oh, ayun, oh, sa baba.
So nagbiyahe kami dito para lang bumili ng palayok.
$9. $9.
Kasi can you see if they have the big one?
Pang paksiw.
Ayan guys.
Bakit ganito?
Gustong gusto ko magkaroon ng ganito. Let's see the big one. So ayan, malaki. So mas gusto ko yung itim. Ito. So, Vashti, bring the basket here. So ayan guys. Make sure we got the right
What do you cook in this?
anything. Don't block the ano. So, ayan. Finally, nakabili ako ng aking palayok. Ah, akala ko may uling. So, sabi ni John, isang itim at saka isang, kasi gusto ni John yung ganitong kulay. Ako naman is, gusto ko yung, oh, mas mura to guys, $8. Yung kulay itim is 12. Pero, I think, yung mas maliit na brown na lang. Ito. Ako, kulay itim na lang ang kukunin ko lahat. I like itim-itim. Ayan. Ah, <laughs> so cute. Have to cook rice in there. So we have to check first. So this one. Ayan. Ayan, okay na yan. Kashi, can you wrap this one? Okay.
Isang ganyan.
Like this?
Yes, and put it there. No, that's it. Like that. Oh, di ba? Di meron na kaming palayok. Pero, what else? Sana meron silang, ano ba yun? I think this one is a little bit cuter. Pero gusto ni Jan ng ano. So, bili na lang ako ng isang ganito. Kasi mas gusto, para hindi naman sabihin ni Jan na hindi ko siya binilhan ng kulay. Ano kulay to? I don't know what kind of kulay is this. Well, let's get the one over there. Meron pa sila dito, guys. Ayan. Oh, di ba? Ayan. So, mura na to, guys. Kaysa bumili sa Amazon ng mahal, $40. $40 sa Amazon. Dito is, ano, $8. So, let's get the smaller one too. Ayan. Oh, di ba? Charan! <laughs> Let's see. They have walis tingting. Look, pointing. They have walis tingting here. And I need one walis tingting. Magkano ang walis tingting? Pero this is very manipis. And they have, oh, huh? Bakit manipis? Mas manipis yung walis tambo nila. Manipis yung walis tambo. Ano about this? Oh, di ba? Meron pa pala akong walis to. Let's go get fish.
Order number 023, 023.
Oh, di ba? Ang daming isda, oh. Ayan. Fresh na fresh. What's this, galunggong? Oh, let's get galunggong. In this one. Let's try this one. Yung tilapia. Ayan, we'll get one of these. I don't know. And we got galunggong. Pati yung lalaki. Lalaking hito.
Pero, anong isda ito, guys? Ayan. Panpan, oh. Let's get tilapia. Tilapia is very malaki, guys. Malalaki yung tilapia nila. Ayan, may mga oyster sila. And malalaking hipon. You want some of this?
Yeah.
Okay. Come on, put over here. So, $5 per pound. Tilapia. Tilapia, tilapia. Kung lalaki namang tilapia to. Sobrang malaking tilapia.
Ang galunggong pa, diba? Ano pa?
Okay. We'll get two. Ayan guys, papakilo natin. And we need salmon. Here, wait here, because I'm gonna get salmon. We need salmon, guys. We need salmon. Manang Vashti. Yung, ano ba yun? Yung banga lang ang sadya namin. Tapos, ayan na. So, at least nakabili kami ng banga dito sa, ayan, Seafood City. Ang malaking, isa sa malaking Filipino store dito sa Las Vegas. So, ito yung is, ano, marami guys. Hindi ko alam kung lima ba. Tapos meron pang Island Pacific. Ayan. So, ayan, dito kami sa may 215 in Rainbow. Ayan. Ayan. So, ito na yung nabili natin na palayok. Ayan.
So, tag dalawang pares ang kinuha ko, guys. Isang black at saka isang ganito yung kulay. Hindi ko alam kung anong tawag dito ng kulay. Pero ito, mas mura siya. Ito is $8. $8 siya. <laughs> Natutuwa ako dun sa cashier kanina na babae. Pilipina, sabi niya na magbahay-bahayan daw ba ako? O, pag meron bang ganito, bahay-bahayan? Diba? O, so ito, 12 inches, guys. $8 siya. And then itong itim, parehas din sila ng size. Itong kulay itim, guys, is ano, 12. Mas mahal itong itim kaysa yung ayan, brown. Brown ba tawag dyan? Ayan. Tapos isa din na maliit. Kasi si John gusto niya yung ganyan na kulay. And ako naman mas gusto ko ito. Kasi para siyang mas ano. So isang maliit din. Ganyan. Tapos merong sinabi ng babae kanina na ano yun, painitan pa daw. Painitan pa daw bago gamitin. Or ano, para hindi daw siya mabitak or mag-leak yung tubig. So, ayan. Ito yung binili natin. Ayan. At dalawang pares, guys. Isang itim and isang ganyan na kulay. Ayan. Then, pakukuluan natin siya kasi para hindi mabasag. Ayan. Tapos, gustong gusto ko talaga magkaroon ng ganito na pot, guys. Sa Pilipinas, wala, hindi ako nagkaroon ng chance na bumili ng ganito. And siguro lahat ng gamit namin doon, mga ganito siya, mga authentic. Tapos yung mga bamboo na mga plate, na bamboo ba yun? No, hindi bamboo, parang kahoy siya. Ganon. Diba? Ang ganda. Tapos meron tayo yung kalan na ganito yung kulay na nabili natin. Doon tayo magluluto ng pinakbet. Ayan. So happy. Thank you, Christy. Siya ang nagsabi sa akin kanina na meron silang paninda na ganito sa Seafood City. So, hindi ko alam yung gagawin ko. Painitan ko ba na walang tubig or may tubig? Pero ang sabi ng babae kanina, walang tubig daw eh. Ganun ba? So, try natin.